Sa abala ng pang-araw-araw na buhay, trabaho, pamilya at mga hamon, hindi mo ba nararamdaman na parang may kulang? Kahit gaano ka kabisi, may parte sa iyo na naghahangad ng kapayapaan. Kadalasan ang sagot ay simple, ngunit hindi pinapansin: panalangin. Alam mo ba? Ayon sa survey ng Social Weather Stations, SWS, noong Disyembre 2022, halos 7 sa 10 Pilipinong Katoliko ang nagdarasal ng hindi bababa sa isang beses sa isang araw. Naniniwala kami sa panalangin, tama ba? Bakit nahihirapan tayong manalangin ng regular? Pag-isipan ito, gumising ka ng maaga, naghanda para sa trabaho, at na-stuck sa trapiko. Pag-uwi mo, may mga bayarin ka. Sa gabi, tumatakbo ang iyong isip sa mga what-if scenario. Pagod ka, pisikal, emosyonal, at espiritual. Minsan, kahit may rosaryo o Bible app sa tabi mo, nakatulog ka lang nang hindi nagdadasal. Hindi tayo nakikipag-usap sa Diyos, unti-unti na tayong nalalayo. Para itong cellphone na mahina ang baterya, bumagal ito hanggang sa tuluyang mamatay. Mayroong instant charger sa iyong mga kamay, panalangin. Ito ay hindi lamang isang ritual bago kumain o matulog. Ito ang ating direktang linya sa Diyos. Tatalakayin natin ang tatlong dahilan kung bakit napakahalaga ng panalangin para sa lahat, anuman ang edad o sitwasyon. Una, ang panalangin ay nagbibigay ng lakas. Sabi sa Isaiah 40:31, "Ngunit yaong naghihintay sa Panginoon ay aakyat ng mga pakpak na parang mga agila." Ito ay tulad ng isang espiritual na inuming pang-enerhiya. Ang problema ay maaaring hindi agad mawala, ngunit magkakaroon ka ng isang bar of grace na hindi mauubos. Ito ay pampatibay loob para sa mga kabataan sa panahon ng pagsusulit o mga hamon ng paglaki at lakas para sa mga magulang na gumagabay sa kanilang mga anak. Ito ay hindi lamang pisikal, ito ang espiritual na pagtitiis na nagpapatibay sa pananampalataya. Pangalawa, ang panalangin ay nagbibigay ng gabay. Ito ay tulad ng Waze o Google Maps. I-type lamang ang iyong patutunguhan at ito ay magbibigay sa iyo ng mga direksyon. Sabi sa Kawikaan 3:5-6, "Sambahin mo ang Panginoon at itutuwid niya ang iyong landas." Kapag tayo ay nananalangin, hindi lamang tayo humihingi ng sagot, hinihiling natin ang kanyang kalooban. Sa bawat desisyon, magbitiw, sumulong, mag-aral, ang panalangin ang nagbibigay liwanag sa daan.
Kahit na walang naririnig na sagot, madalas mong mararamdaman ang kapayapaan na ito ang tamang hakbang. Pangatlo, ang panalangin ay nagbibigay ng kapayapaan. Sa Filipos 4:6-7 may pangako, ang kapayapaan ng Diyos ay magbabantay sa iyong puso. Hindi man mawala ang problema, para kang may air conditioning mode sa loob, hindi ka maaabala sa pag-aalala. Para sa bagong mananampalataya, ito ay isang game changer. Hindi ka na palaging kinakabahan, alam mong may nanonood. Para sa mga matatanda, ito ay isang nakakapagpakalmang karanasan. Ang kapayapaan ay hindi ang kawalan ng bagyo. Ito ay ang presensya ng Diyos sa gitna ng isang bagyo. Ngayon, kung nararamdaman mo ang kakulangan ng lakas, patnubay at kapayapaan, ipagdasal natin ang simpleng panalangin na ito ngayon din. Ipikit ang iyong mga mata, huminga ng malalim, at sabay-sabay tayong manalangin. Panginoon, salamat sa kapangyarihan ng panalangin. Tulungan mo akong manalangin araw-araw. Bigyan mo ako ng lakas, patnubay at kapayapaan sa pangalan ni Jesus. Amen. Kung kasama mo ako, i-type ang Amen sa comment section. Paano natin ito magagawa araw-araw? Gumising ng 5 minuto ng maaga para sa Thanksgiving o habang naglalakbay, bumulong, "Salamat Panginoon sa pagiging ligtas." Ang mahalagang bagay ay maging tiyak, magpasalamat, magsisi, humingi, at magpuri. Tandaan ang gawa, pagsamba, pagkumpisal, pasasalamat, pagsusumamo. Isang minuto tuwing umaga, isang minuto bago matulog. Kung pare-pareho ka pagkatapos ng 21 araw, ito ay magiging tulad ng pagsisipilyo ng iyong ngipin. Hindi mo kailangang mag-alala tungkol dito. Ito ay natural. Kung nakatulong sa iyo ang mga tip na ito, huwag kalimutang i-like at ibahagi. Mag-sign up din para makatanggap ng lingguhang mga paalala tungkol sa kapangyarihan ng panalangin. Gusto kong marinig ang iyong kwento. Paano binago ng panalangin ang iyong buhay? Ibahagi sa mga komento, maaari kang magbigay ng inspirasyon sa iba na naghahanap ng lakas, patnubay at kapayapaan. Kaya sa susunod na pakiramdam mo na ang iyong buhay ay nawalan ng baterya, tandaan, meron kang charger na laging nakakonekta sa Diyos. Ang panalangin ay ang kapangyarihang lumipad, ang GPS para sa tamang landas, at ang kapayapaan na hindi maipaliwanag ng walang self-help book.
Ito ay hindi tungkol sa perpektong mga salita, ngunit tungkol sa isang bukas na puso na nagsasalita sa Kanya. Samahan mo ako sa simpleng panalangin ito araw-araw. Panginoon, hawakan mo ako. Sa bawat panalangin, ibinabalik natin ang kontrol sa Diyos. At doon tayo tunay na lumalakad ng may lakas, patnubay at kapayapaan. Patuloy tayong manalangin. Pagpalain ng Diyos.